Gusto kong malaman mo na
Wala kang dapat ipag-alala, Alejandra.
di ka ba nagagalit o nagsiselos?
Hindi ko naman kailangan magselos, hindi ba? Alam ko mahal mo ako at ang anak natin.
Pero Juanito, hindi na ako masaya.
Sakaling magbago ang isip mo, tandaan mong mahal na mahal kita. Nandito lang ako para sa'yo. Timpla mo na ako ng gatas para makatulog ka ng maayos.
Kahit anong gawin ko, hindi ako masaya sa piling ni Juanito. Si Arnaldo pa rin ang sinisigaw ng puso ko. Siya ang dahilan ng paggamit ko ng kwintas at hindi ko sasayangin ang kapangyarihan nito sa ibang lalaki. Kailangan mapasakin muli si Arnaldo.
Hindi ako sigurado kung tama itong ginagawa natin.
Mas lalong hindi ako sigurado na nagtitiis ako sa taong hindi ko mahal.
Kung ano man ang namagitan sa atin nun, ay isang magandang alaala na lamang, Alejandra.
Akala ko ba hindi ka masaya sa piling niya?
Natututunan ng pagmamahal, Alejandra.
Sinubukan kong turuan ang puso ko. Subalit ikaw pa rin ang hanap nito. Nung muli kitang makita, parang nabuhay muli yung pangakong binitiwan mo sa akin noon. Tuloy natin ang pangarap natin noon. Magpunta tayo sa isang malayong lugar at magsimula muli. Sa isang lugar na walang nakakakilala sa atin.
Paano ang mga pamilya natin?
Arnaldo, tayo ang para sa isa't isa.